Usapan ay 5 a.m. aalis na kami. Kasi 10 a.m. yung binyag. At dahil Filipino tayo, 5:30 kami nakaalis. Huy, maaga pa yun ha. Yung iba nga, isang oras pa delay. Huy, pinagkumpara. Nasa likuran nga pala kami nakaupo mag-iina kaya medyo nahihilo ang ante nyo. Kaya eto, dinaan ko na lang sa pagkain. Sabayan pa ng malakas na ulan kaya wala ako halos makita sa daan. Fast forward nga, nakarating kami ng maayos. Huy, mga ante, hindi ako nagsuka! Hindi naman talaga ako mahihiluhin sa biyahe pero ewan ko ba ng mga oras na yon, grabe, umiikot talaga yung paningin ko at parang babaligtad na yung sikmura ko. Kaya dinaan ko sa pagkain yung buong biyahe at eto, pagdating namin, kain pa din. Alam ko nga pala muna yung CR na malapit bago ako sumabak uli sa kainan. Eto nga pala yung dahilan kung bakit ako nag-exercise at nagsusumba ng mga nakakaraang linggo. Dahil alam ko mapapasabak tayo sa kainan. Anyway, si Johan hindi pa nga nakakakain dyan dahil gustong-gusto niya na agad maglaro. Hindi na nga pala kami nakaabot sa simbahan kaya dito na lang kami sa event place dumiretso. Dito sa Kidzona Uptown Mall ginanap yung birthday ni Jace. Kaya naman super enjoy ang mga bata. Lumabas na yung mascot, eto natakot na si Johan. Takot kasi to sa mga clown at mascot. Magpapapicture sana silang lahat ng mga bata. Nung nandun na siya, paglingon niya sa tabi niya na, kaya masyado yung iyak niya. Saglit lang naman pumunta yung mascot doon kaya eto nakapaglaro na uli siya. Sinisisi pa nga yung mami Dilin niya kasi ang sabi hindi pupunta yung mascot. Dapat nga pala ay 1 p.m. tapos na yung oras namin dito pero nakita ni ate na nag enjoy pa yung mga bata kaya nagpa-extend pa siya ng 1.5 hour. At nung nag-time na nga ay solved naman na yung mga bata sa kalalaro kaya eto naglakad-lakad na muna kami. Window shopping lang kasi hindi naman tayo anak ng contractor para mamili. Huy! <laughs> At nung makaramdam na ng pagod ang mga person, eto pumunta na kami sa tutulugan namin. 2 units nga pala kinuha ni ate para sa tutulugan namin dito sa Lush Residence sa Makati. Ang ganda ng kwarto at kumpleto sa gamit. Pwede rin palang magluto dito. Ang ganda at ang organized ng kwarto. May 2 double size bed kaya good for 4 pax ito. Each room ay 1 visitors allowed only. May free wifi at Netflix pa. Hindi na rin kailangan magdala ng tuwalya, ng toothbrush, ng sabon, ng shampoo kasi kumpleto na dito. Kaya naman naging komportable talaga ang pag stay namin dito. Salamat ate and Kuya Yen! Kinabukasan nga ay nagluluto na si Papa ng umagahan namin. Nagpag-grocery nga pala ako kila Osip kagabi kasi hindi na nga kami nakapagdala ng mga lulutuin ngayon. Mas mahal kasi pagkakain pa kami sa labas. Kagabi nga pala ay nagdala si ate ng mga pagkain. At yun yung pinagsalusaluhan naming lahat. Grabe nga yung busog ko ngayon hanggang leeg pero ayaw pa rin tumigil ng bibig ko kakakain. <laughs> Hindi ko na nga sure kung masarap ba talaga yung mga pagkain o sadyang may bitchin lang talaga yung bibig ko. <laughs> Anyway, after namin kumain, nagpahinga lang saglit, tapos bumaba na kami sa lobby. Kailangan kasi naming bayaran ng 150 per head para magkaroon ng access sa pool. At dahil tatlong bata lang namin magsuswimming sa amin, ay 450 lang yung binayaran namin. Free na yung entrance ng mga magbabantay. Hindi na ako